Sobrang trending nga ng napanood kong ito sa TikTok, mga ka-AC. Panoorin nyo kasi. Tingnan nyo, yung disposable cup pala, mga ka-AC, kapag nilagyan mo ng tubig at nilagay nyo ito sa may apoy ay hindi masisilab. Wow! Oo kaya yun, mga ka-AC. Tara, gawin natin. Paano ko gagawin yun? Eh wala akong disposable paper cup ngayon dito sa amin. Teka, bibili ako. Okay, so kukunin ko lang ang susi. Ito ang susi, naka-ready na. Tara, magpaandar na tayo ng motor. Let's go. Dito nga ay dali-dali akong pumunta sa motor para paandarin at pumunta agad sa tindahan. Fast forward tayo. Dahil wala nga akong disposable paper cup ay dali-dali akong pumunta at naghanap sa mga tindahan. At ito na nga yung disposable paper cup na nabili ko. Tara, gawin na natin yung experiment. Dahil susubukan ko nga ang experiment na yun, mga ka-AC, nagdala ako ng dalawang pirasong disposable paper cup doon sa likod. Dahil nagpapalambot nga pala ako doon ng ulo ng baboy dahil gagawa ako ng sisig ngayon. At ito nga, mga ka-AC, nandiyan pa yung kawali. Tinanggal ko muna para ilagay yung unang disposable cup na walang tubig. Okay, so i-check natin kung ito nga ba ay masisilab. Nakita nyo nga, mga ka-AC, na nasilab yung disposable paper cup natin dito. Kaya naman, mga ka-AC, ay susubukan natin na lagyan ng tubig. Kumuha nga ako sa drum dito at nilagyan ko na yung disposable paper cup at muli kong inilagay dito sa may apoy, mga ka-AC. Okay, titingnan natin ang mga susunod na mangyayari. Grabe, ang galing, mga ka-AC, at napapansin ko na mukhang hindi nga ito nasisilab, mga ka-AC. Titingnan natin at pagmamasdan natin ngayon kung ito nga bang tubig na ito ay kukulo. Grabe! At hanggang ngayon, mga ka-AC, kita nyo, walang pagbabago. Hindi siya sumisilab, hindi kagaya nung nauna natin kanina. Pansin nyo, grabe, biglang sumilab agad pagkalipas ng ilang segundo. Pero ito, mga ka-AC, pansin na pansin nyo naman na walang pagbabago at hindi talaga nasusunog o nasisilab. Grabe, antayin natin na kumulo yung tubig. Habang inaantay ko nga kumulo ito, mga ka-AC, ay dito nagpalambot ako ng ulo ng baboy dahil maggagawa ako ng sisig. Bali, pinapalambot ko muna ito dahil aking iihaw ang ulo ng baboy. Grabe, ang sarap talaga nito, mga ka-AC. Okay, so takloban ko muna. Okay, so wait lang natin, mga ka-AC. Balikan ko kayo kapag kumulo na ito. Ang sakit sa mata ng usok, mga ka-AC. At hanggang ngayon nga ay inaantay kong kumulo yung tubig na nasa may paper cup, mga ka-AC. Yun yung nasa apoy. Kita nyo, mga ka-AC, yun oh, may mga bilog-bilog na siya sa ilalim niya. Grabe, kita nyo yan. At ito na nga, mga ka-AC, the moment of truth. Kitang-kita nyo naman, mga ka-AC, na umuusok na. Ang galing naman ng experiment na to. Mga ka-AC, kung mapapansin nyo ay unti-unti na siyang kumukulo dito. Kita nyo, mga ka-AC. Wow, ang galing talaga ng disposable cup na ito na kahit nasa may apoy ay hindi nasisilab. Pero mga ka-AC, dito lang sa may bandang ilalim ay meron lang talagang nagtutulo-tulo. Okay, siguro hindi niya na kinaya ang sakit kaya umiyak siya. Charot! <laughs> Okay, pero kitang-kita nyo naman, mga ka-AC, ang init na ng kamay ko. You know, kumukulo na talaga. Ang galing. Wow! Dahil kumuha ko ng tong, wag na natin patagalin pa. Okay, dahil ako ay nagluluto. Okay, so yung dinagdag ko, so yun siya. Okay, so kita nyo, napakainit ng tubig. O, di ba, mga ka-AC, napakagaling ng experiment na ito. Kung wala kayong ginagawa sa inyong bahay, ay subukan nyo na rin ito. Pero bago ang lahat, mga ka-AC, kung hindi pa kayo naka-follow sa aking page, mag-follow na kayo para updated kayo sa aking next video.